Kahit ilang taon ng kasal at may mga junakis na, hindi pa rin nawawala ang kulitan at kilig moments ng mag-asawang Judy Ann Santos at Ryan Agoncillo. Talagang patuloy na nagpapakilig ang dalawa sa kanilang sweet at nakakaaliw na banter online. Sa isang Instagram story, nagbahagi si Juday ng video habang kumakanta at nagluluto. Kitang-kita ang good vibes ng aktres habang abala sa kitchen, tila na-energize matapos makatulog ng mahaba at malalim. Sa kanyang caption, pabiro niyang sinabi, ang nagagawa nga naman ng mahaba at malalim na pagtulog, nakapaglinis ako ng banyo, meditate, at luto. Bongga, uwi ka na Bob. At Ryan underscore Agoncillo, dami akong energy. Pero teka, hindi nagpahuli si Ryan at sumagot sa kanyang Instagram story na may hint of naughtiness. Abay sumandali ka lang hiha, konti na lang at makikita mo yung hinahanap mo. Siyempre, hindi rin nagpaawat si Juday at game na game na sumagot, naghihintay lang. Agad namang nag-react ang netizen sa kulitan ng mag-asawa. Marami ang napakomento na talagang relationship goals ang dalawa, na kahit matagal nang magkasama ay puno pa rin ng lamang at asaran ang kanilang relasyon. Makikita kung gaano kasaya ang kanilang pagsasama, at kung paano nila napapanatili ang kilig kahit sa simpleng usapan lang sa social media. Walang duda, sina Juday at Ryan ang patunay na kahit mag-asawa na, pwedeng-pwede pa rin maging sweet at makulit. Kaya naman hindi nakapagtatakang marami ang humahanga sa kanila bilang couple.